Yun o, naka-GC. Sige, sige, sige. Oh, 500 yan oh. 500 yan oh. 500 yan oh.
Okay, so andito po kami ni Moto Patrol Vlog. Sek, ano ba ang gagawin natin ngayon?
Ay, wala tayo ibang gagawin ngayon kundi magpapainit ng ulo para laro tayo sa mga motorista. Sino man ang pupunta rito.
Basta sa mga tricycle driver dito, no?
Oh, tricycle driver oh.
Ang gagawin nga ulit natin?
Ngayon kasi ay opening, grand opening po ng Global Oil Tejeron Branch. So ngayon gagawin po natin dito, eh syempre may mga freebies po tayo.
Balita ko, nagdala ka pa daw ng ruleta eh.
Ay oo, meron, meron. At yung ruleta na yon, ruleta ng kamalasan, ay kamalasan tuloy.
Para saan ba yung ruleta mo? <laughs>
Ruleta pala ng ano, ng tawag yun, ng swerte. Yan.
Yan.
So ay marami.
Marami silang mapapanalunan. May mga GC tayo. Meron tayong 100 GC, 200 GC, at yan.
100 GC, 200 GC, and 500 GC. Para saan yung GC na yon?
Pag nakapanalo sila dito, pwede sila magpagas oro mismo.
Yes, using that GC.
GC.
Alright.
Okay, so daan na kayo dito. Close mo na, Sek.
Alright. Sige. Okay, in 3, 2, 1, simulan na natin.
1, 2.
Meron itong mga GC. Yan po, ulit ulit ulit. Ulo ko kaya magpapaikot tayo dun, no? Papakilala ko pala muna sa inyo ang ating magandang nilag ng ating Global Oil, si Princess Kapulong po.
Ayun oh.
Yan, Marlon po, no?
Sir Marlon.
Yan, yan, Sir Marlon, oh. Alright. So ma'am, ano ba yung mga pwede nilang mapanalunan dito, ma'am?
Bali may GC tayo na 100,
Uy, 100.
Okay.
200, 500,
Uy! Uy, may 500 pa!
Full tank agad yun ah.
mug at saka mga ballpen po.
Oo, mga ballpen. Dapat bago nyo paikutin, magdasal muna, no? <laughs> Ganun gagawin natin, magdasal muna. So, unahin natin, syempre may baby rito, oh. Ayan. Oh, sige, simulan na natin. Baby, paikutin mo, ha? Yan, yan, yan. Ikot mo, ikot mo, ikot, ikot. Okay. Alright!
Bokya.
Sabay, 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 sabay. Yan.
500.
500 yan! 500! Oh, GC 200! GC 200, okay, baby. Galing na anak ni mama.
Grabe, ang galing naman ng bata.
Baby, kunin mo, kunin mo, kunin mo. GC 200. Ito, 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 ito.
Kunin mo na lahat yan.
Okay na. Meron sa kanya beer. Appear. <laughs> Sige po.
Next.
Next, next. Oh, wala nang magic ha. Sa kanya lang yung magic.
Wala nang magic.
<laughs> Sige tol, sige tol. Paikot mo, tol. Alright.
Uy, lumagpas.
Oy, oy, ano yan?
Folded pan.
Oh, folded pan.
Congratulations.
Teka lang, kasi ito ginaganahan to. Alam niyo kung paano? Habang nakapila, sumisigaw tayo, Global Oil! Global Oil! Global Oil! Ayan, okay, Global Oil!
Ay, patay na.
Global Oil! Global Oil! Global Oil! Up, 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 up!
Ano ba yan?
Oil!
Ano ba yan?
Sabi siya, ayos sumigaw ng Global Oil eh.
Global Oil, Global Oil, Global Oil. Oh, Global Oil! Global Oil! 500! 500! Ay, ang hina mo manalangin eh.
Mabagal.
Ang hina mo manalangin eh. Sama, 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 sama. 500! Global Oil! Global Oil! Global Oil! Global Oil! Barat, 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 barat. Uy!
GC! Na full tank na rin, pwede na.
100 G.
Not bad.
Sa inyo, Global Oil, oh, may ano yan. Yun ang magic niyan. Ha?
Eh!
Global Oil! Global Oil! Barat, barat!
500 yata.
500 yan!
500 yata.
500! Ay! Bago umikot, sasayaw daw muna ng gano'n, no? Oh, ganun daw muna, ha? Ganun, ha? Oh, isa pa, isa pa, isa pa. Oh, sayaw muna, sayaw muna. Sayaw muna, ganun, no?
Sige, ready?
Mga ko.
Go!
Energy, matamlay, low focus ka, baka energy gap yan. 4 out of 5 kids have it. Energize! Start your day the champion way. Healthy energy, energy gap, the energy gap. Drink Milo every day. Milo every day. With your 3 balanced meals, beat energy gap. Drink Milo every day. Milo every day. Get winning energy. Ready for school and play. Be a champ every day. Healthy energy, energy gap, the energy gap.
Kamunti ka na mag 500, oh.
Drink Milo every day. Milo every healthy energy, energy gap, the energy gap.
Ayun na.
Drink Milo every day. Milo every day.
Oh, mamano. Okay na yan?
Ano? Ha? Kaya ko na, isa na. <laughs> Pauna-una ang mga nakakuha ng 500 mo. Grabe, oh. Ikaw na tayo, tayo, tayo.
Grabe, swerte.
Mana? Okay yan talaga.
Ano ba yan?
Global Oil! Global Oil! 500 yan, 500. Folded pan!
Folded pan?
Folded pan!
Ano? Isa pa? O, sige na.
Ano no?
Sige, isa pa daw.
Oh, sige, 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 sige.
Sabay na bokya, no?
Pag nabokya yun, wala na. Wala na.
Kinakabahan niya ata si Kuya sa 500, oh.
500!
Oh, diba? Sabi sa'yo, sayang, oh, meron.
Nawalan pa, sayang. So, sa mga motorista natin dyan, may mensahe mo muna. Sige.
Okay, so sa mga motorista po natin na kasama dyan, na nandito ngayon sa parte ng Tejeron, no, sa Manila po ito. Mainit ang ulo ko ngayon, ha.
<laughs> Yes.
Mainit talaga ang ulo ko. Ngayon, paiikutin ko kayo, ha? Yes.
Marami pa ba silang abang pa sa'yo?
Actually, marami pa. Magpapatambay pa kami rito. Siyempre, kasama natin si Coach. Meron tayong Zumba gagawin. Kaya kung gusto niyo magpapayat, bago tayo mag-start ng tambay, i-schedule natin soon, i-announce natin sa page. Pumunta muna kayo rito.
Yes. Oo, sa mga ano pala natin, no, sa mga Zumba moms natin dyan, along Rotonda, Santa Ana.
Alright.
Ini-invite namin kayo na bumisita dito, no, schedule natin ang kanilang free dance fitness workout. Sponsor yan ng ating Global Oil. And then syempre, may mga giveaways din tayo yung pamimigay. And then free po ang dance fitness marathon na gagawin natin dito.
Yes.
Okay? Dito yan gaganapin sa Tejeron Global Oil.
So today is January 25.
January 25.
25 ngayon, nandito po kami ngayon, ha. Kaya punta na kayo. Hanggang ano kami, hanggang 11 po kami nandito.
Aabangan po namin kayo.